Uy, fish on! What's up mga kabato? Isang magandang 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 umaga po sa ating lahat. Almost two months. Two months po tayong hindi nakapag-fishing. So nagkaroon po kasi tayo ng problema sa family, saka kay Annalyn, sa sister ko, na kung napanood yung mga previous video ko, eh, malalaman yung mga pinagdaanan namin. So hanggang sa ngayon, wala na. Kaya ang masasabi ko lang eh, ngayon kung saan ka man naroon, eh, maging masaya ka, mahal na mahal ka namin, mga kapatid mo. Although may away, tampuhan, natural lang yun sa magkakapatid. Siyempre, mahal na mahal kayo na mama, papa, mga pamangkin mo, mga pinsan, tito, tita. So, yun. Basta Neng, tol, rest in peace na. At yung ano pala natin ngayon, eh, meron tayong ipipield test na bagong lure minow. Galing kay Master Christopher. So, thank you, thank you Master Chris. Pasensya na kasi hindi siya makakapunta, makakasama sa atin kasi meron siyang mahalagang importanteng ginagawa ngayon. So, abangan niyo pala yung aming lakad sa July twenty-three. So, sa ano kami? Crown Resort, Palapat, Hagonoy. So, free, free spot po yun mga kabato.
Paano mo nasabi?
Pero may entrance fee, two hundred.
Puta, edi wow!
So, lahat ng mahuhuli nyo, eh, libre na. Pwede nyo iuwi. So, lagay ko po yung details dito sa chat box saka description. At sa mga gustong sumama, P M nyo lang po ako sa aking Facebook page. Lagay ko rin dito po dito. At shoutout din pala sa Simplicity Tingson family. At kina Master mo, ano, Kuya Mo Kim, Kuya Mo J J at Kuya Ike. Ayan, shoutout po yung tatlo. So, nakita ko sila kanina pag-drop ko ng report. At mention ko na pala si Mami, yung wifey ko, Erica Aguilar Pancisa. So, me, happy tenth year anniversary. And, siyempre, mahal na mahal ka namin ni Thea. Anak mo, anak natin. Yan. So, ang laki ng Thea, di ba? So, sana masundan na. Baka naman. Yan. So, bawi ka sa amin pag uwi mo ha, kasi naka, ano ka, stay in sa work. So, bawi ka pag uwi mo. Lagi ka mag-iingat dyan, huwag mo kami alalahanin, Thea. We love you so much. At ngayon po ay pupunta tayo ng ano na Nagbalon, Marilao, Bulacan. So, kita kits, Nagbalon, Marilao, Bulacan.
Ay, shit. Malalim ba yan? Malalim ba to? Shit. Malalim ba? Hindi ko pa sure kung malalim. Check natin muna si kuya, oh. Pero mukhang mababaw. Dati kasi nung mga way twenty twenties, malalim talaga to. Gabewang to, oh. Nakikita niyo sa may pader na yan, oh. Yan yan, oh. Ayan yung lalim niya. So ito, nakamarka pa sa mga pader niya, oh. Nakamarka pa, diba? Yung itim. Itim na pinagbabaran. Yun, tara. Go na. Shit. Malalim ba ito, mababaw? Mababaw lang naman siguro, no? Try, try. Mga mababaw naman. Ah, mababaw nga. Uh, kinabahan ako. Akala ko malalim. Sheesh! May basket ba? Eh? Kuya, saan yung bantay, kuya? Yo. Ha? Paglabas na lang? Thank you. Ayan, so, ayun sila, oh. Nilagyan pa nila ng ano. Ah. Ano raw? Dito na tayo. Ah, si kuya.
Ano yan? Binakod na ya? Nung nakarapunta namin, wala pang bako dito ah.
Eh, binakuran nila at palalakihin muna yung bangos.
Ah, paano yan yung mga gilid meron kaya yan?
Ah, marami yan. Araw-araw marami namimilit yan.
Ah, paano entrance fee nito?
Ha?
Yung entrance?
twenty rin.
Ah, ngayon na?
Tapos, oo, ngayon na. Tapos, pagka nakahuli ka, mamaya, dumaan ka rito.
Kikiluhin. Ah, okay, sige po. Yung huling punta ko dito, namin, dalawang buwan na ata. <laughs>
Marami pa rin yan.
Oo.
Eh, bangus pa rin. Kaya lang, madalang na.
Kaya paano nakaraan lambat? Ate ya. Pagbalik na lang ulit. Ito po. Meron po ulit. Ah, sige.
Okay, mamaya na pagka nakahuli ka.
Ah, sige po. Ano ba mga isda rito ya? Mga isda.
Tilapia, bangos, may arroyo rin, bidbid, bidbid, tsaka aro, ano, buwan-buwan walang bayad.
Bidbid, no? Ah, bidbid saka buwan-buwan. Wala.
Oo.
May dalag dyan? Wala din. Wala.
Meron, eh, hulihin yun, eh, babaen doon.
Bihira ako mag... Ako mahirap. Ay, may ano pala, no? May tali. Delikado magbato.
Ano, yung tansiyan eh. Ay, doon sa kabila, walang tansiyon.
Oo, kaya nga. Ah, sige po. Thank you po, thank you.
Okay.
Yan, nandito na tayo sa ano. Grabe, so multiple species pa dito, mga kabato. Pag tarpon daw, saka buwan-buwan. Tarpon, buwan-buwan, isa nga lang pala yun. <laughs> Bidbid, wala daw bayad. So, yun, tatargetin natin. Para magamit natin yung kay Master ELY minow. So, nung huling punta namin dito mga kabato ni Master Chris, yung huling punta namin dito, wala pang ano yan. Bago lang kasi eh, wala pa siyang mga lambat. So ngayon nilambatan nila para ano, mapalaki yung ibang bangus bago nila pakawalan ulit. Kasi pagka walang ganyang lambat, nahuhuli yung mga bangus, hindi maano, kahit maliit huli. Kaya ngayon, palalakihin daw pala muna nila. Tapos sa kanila aanuhin dyan para madami talaga. Nakakapag-fishing tayo na maayos. So siguro mga five months, three months ulit, balikan natin to. Grabe, ang kapal ng putik dun. <laughs> May huli na ya? Yun.
Anong pain niya ya?
Bulate.
Kailangan bulate pag tinapay, masa.
Ayun, sa banda rin. Bulate.
Eh pag dyan, hindi gumagana yung masa?
Ay, ayun, madala ako.
Eh, wala nga, konti pa lang yung bulate kong dala. Hanip yan. Nagbebenta ba ng bulate dito? Nagtitinda siya ng bulate? Hindi.
Yan, ito, bulate.
Meron siya?
Mga ano, mga...
Pero hindi, may, may titinda sila, si Kuya?
Wala.
Ay, wala. Sige, thank you po. Uy, ayun oh. Ano kaya yun? Ay, huli na ya?
Meron, sa gitna ako eh.
Oo. Thank you po. Yan, so may dalawang angler na kagad tayo nakita. May mga huli na silang dalawa. So, doon tayo sa dulo. Dito kami, dito kami ni Master nung nakaraan, no? Medyo lumalim na siya. Ang laki ng tubig. Subukan pa natin dito. Lawak pa nito eh. Try mo natin umikot. May huli na ya?
Tumal, wala.
Malabo ba? Hindi naman.
Yan o, ganun lang. Ewan ko lang mamaya.
Ano ba yan? Ma- bulate? Ma pagmasa, hindi kumakagat?
Ah, ganun naman.
Hmm, konti pa lang bulate ko.
Dulo, sabi din. Ang lagi madami huli, dulo. Kasi mainit kasi.
Doon sa ganon.
Walang sabit doon.
<laughs> Ay, walang sabi doon? Bala ko magbid magbidbid eh. Pero sana ano, ang lawak nga. Kaso ang init.
Yan,
So, umpisa natin dito sa medyo malilim doon tayo. Sa, dito tayo. Mainit eh. Sana, ang ganda. Punta nga tayo sa dulo. Wait lang. Punta natin yung dulo.
May huli na ya? May huli na? Malalaki po ba? Malalaki? Pero ano, ang init kasi. Oo, ang init kasi dito eh. Siguro madami dito. Hmm. Bibira namimingwit dito kasi mainit. Pero makapit tayo na mga kabato. Ano, napakainit naman kasi. Hanip. Yan, what's up
Di nyo na pwede masisi ko ba't ganto? Ginaganapan ko lang.
mga kabato? So ngayon dito tayo sa ano, sa Nagbalon. So may, nakita, may nakita tayo doon tatlong ano, angler. Nadaanan natin doon, tapos may dalawa din, may dalawa din po dito sa kuya. So may huli daw, malalaki, ganun daw yung huli nila. So nung huling punta namin dito, wala po tong ano, wala pang bakod. So open po siya, kaya pala nilambat siya para makuha yung ibang bangus para mapalaki. Palalakihin nila dito. Para pag next fishing natin, eh, mas malalaki na yung bangus na mahuhuli natin. Kasi nahuhuli namin maliliit, ganun, saka iilan lang. Eh ngayon, nagawa sila ng ano, para nga naman maipon yung mga bangus at mapalaki nila na maayos. So, siguro three months, four to five months, balikan natin ulit to. Check natin dito kasi walang nagpi-fishing dito kasi napakainit nga naman. So baka nandito yung mga isda. Doon kasi malilim, nandun sila lagi lahat sa mga gilid-gilid kasi nandun yung mga puno. Doon sila nagpi-fishing. Eh kagaya nito, try natin dito. Pag wala, puntahan natin doon sa may mga puno. Kasi napakainit talaga, grabe. Tanghali na rin. Anong oras na ba? Yan, nine forty-nine na po. <laughs> Yan, so yan. Pack up lang ako. Set up lang, kita-kits. Mga kabato, so ito yung ano, yung ating Master ELY Minnow. So meron tayong version one, ito yung hawak ko ngayon, version one. Ito naman yung version two. So medyo maliit yung version two. Yan, grabe. Thank you nga pala kay Master. Kay Master Christopher. So sa kanya galing to. Thank you, thank you. Sayang di siya makakapunta kasi meron siyang mahalagang importanteng gagawin. Kaya ito Master, field test natin. Sana makahuli tayo ng bidbid. Pero may ano din ako ha, pantilapia sa kabangus. Try natin. Sana makahuli tayo. Multiple species. So tara, game na. Yan mga kabato. So ito yung ating pantilapia bangus. Try natin. So sana makapag ano tayo. Makapagbangus tilapia. Gilid lang na, gilid lang ba natin? Pwede na siguro doon.
Sana meron. Hope. Yan, dyan lang yan. Sana may kumagat. Tapos try natin magbidbid. Ito. Gamit natin yung Master ELY minow. Tingnan natin kung malakas talaga. Kasi pandagat lang to eh. Ito na Master Eli. Tayo na natin. Version one. Unang sabak. Layo. Okay na. Sana di sumabit. Bidbid. So, unang bato. Unang bato, unang bato. Wala. Baka walang bidbid dito. May tarpon din daw eh. Sana makakuha tayo. Pangalawang bato. Ayun, may sumiyap dun. Wala, wala, wala. Wala na to. Mukhang ayaw nila sa tinapay ah. Hati tayo dyan. Mukhang magbubulate talaga tayo. Huwag naman. Ayaw kong humawak ng bulate. Malayo yung hugasan. Uy, sayang! Ah, kainis, nakawala! Ah! Woo, sayang mga kabato. Nakawala yung isa. Nagbuhol-buhol tuloy. Ano ba yan?
Meron, meron. Bidbid. Sayang, sayang, sayang. Mukhang uh, kinanahan ako ngayon ah. Mukhang effective talaga yung Master ELY minow mga kabato. Sayang, sayang. Nakawala. Isa pa. Ayun no, may mga bidbid. Bidbid taro. Ayun sa gilid. Uy, fish on. Uy, uy, uy. Ah, nakainis. Nakawala na naman. Woo! Pangalawa na mga kabato. Grabe. Malas, ano ba to? Sayang, ang lakas. Woo! Kabidbid sana tayo. Sheesh! Nakawala na naman. Grabe, nakaka-excite pala dito. Yan mga kabato, so update lang. Wala pa rin tayong huli. Kain muna, gutom na ako. Kung naman yung kutungan natin sa styro, walang laman. Grabe, napakainit dito. Hmm? Kain lang, spaghetti. Uy. Gutom na. Sobrang init kasi, putik yan. Kanina, nakatatlong strike tayo bidbid, sayang. Puro kawala, nakakainis. Hindi ko alam kung fast retrieve o slow retrieve. Pag naka-fast retrieve tayo, may kumakagat. Kaya tinry ko fast retrieve. Mga pahinga lang tayo. Ang gutom. Malas mga kabato, yung strike natin, hindi kinaya. Nabali yung tip ko. Grabe, no? Hindi ko pa nadala yung isang tip. Pinalos ko, oh. Yung tip ko. Woo.
Wala. Wala. Sige lang. Sa malayo naman tayo. Wala sa malapit. Check natin sa malayo. Si kuya. Yan, nakarami na kayo? Nakarami na ba kayo?
Ha?
Nakarami na kayo?
Hindi, tatlo pa lang.
Tatlo pa lang?
Oo, nadaan lang eh.
Sayang yung... Oo. Oh. Ay, bulate ba yan?
Hindi, ano, masa, tinapay.
Ma... Masa lang din. Sayang dalawang bidbid nakawala sa akin. Nakakainis.
Nakita ko nga eh.
Hanip yun.
Yung nadali.
Sayang. Hindi siguro nagandahan ng ano. Hindi maganda yung tama.
Bablog ka ba? Nagbablog ka?
Aba.
Ano pang anon mo?
<laughs> Ito po yan, Arnel vlog. Yan.
Arnel vlog.
Apa. Ito sayang.
YouTube.
Apa. YouTube, Facebook po. Wala, wala pa tuloy ba? Ayaw ko umuwi ng walang huli. <laughs> Ay, makahuli. Bidbid talaga target ko. Yun, so bale uwi na sina kuya. So kayo na pang maga na sina kuya dito. Lipat lang tayo siguro dun sa kabila. Doon naman tayo. Maalat sayang mga strike ko dito. Nakawala yung mga bidbid. Hanip yan. Nakatatlong bidbid ako, puro kawala. Kakainis. Doon naman tayo sa kabila. Yan, so tara. Yan. Lipat tayo ng spot. Kasi parang may mga, may mga bidbid oh. Bidbid yan. Saka maganda yung tubig dito. Doon kasi maano. Ayun oh. Yung, maano yung current ng tubig. Dito sarado yung current. Tahimik yung ano, flow ng tubig. Ano may kumagat. So sana wag. Wala, bulate talaga dito mga kabato. Grabe. Hindi talaga pinapansin. Naglalaglagan lang. Ay, yung pansinin. At yun mga kabato. So pauwi na sila kuya. So thank you, thank you. Binigyan nila tayo ng ano, ng bulate. Kasi ayaw talaga kumagat sa ano. Ayaw kumagat sa sa masa. Hindi pinapansin yung minasa. Ayan, tingnan natin yung huli na na kuya. Napakadami. So grabe.
Grabe naman oh. Yan, si Kuya, shoutout sa kanilang dalawa. Yan, sa Kuya. Ang dami nilang huli. <laughs> Tatlong kilo siguro, dalawang kilo.
Dalawa siguro.
Mm, grabe yan. So, kuya, thank you sa bulate. Salamat. Yan. Yan mga kabato, so bulate na yung pain natin. So try natin bulate. So sana makadali tayo ng tilapia. Wala, ayaw nila kumagat sa masa. Ito nang gawin ko. Binabaliwala lang nila yung masa. So sana sa bulate.
A few moments later.
Sabi, lakas naman mga kabato. So pack up na tayo. Grabe. Bye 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 bye.